Good morning! Ayan, ikot muna tayo bago tayo pumasok sa trabaho. Ngayon ay Linggo. <laughs> Last day ng palengke. Yung palengke na pampiesta. Pagtapos ng linggong to, ng araw na to, back to normal ulit yan. Yung normal na, no? Linggong palengke. Yan, kasi nagkakaroon lang tayo ng ganong palengke pagka fiesta. Pasko hindi ko maalala kung ano eh, kung ganun din yung palengke. Limot ko na kung ganun din ang palengke pag Pasko. Kasi syempre yung mga magtitinda magpapasko din naman yan. Ba naman yun? Halos kainin na yung kabilang linya. Ayan, good morning sa mga taga-poblasyon. Okay, dito tayo magsimula. Hindi na ako doon dadaan sa may pilahan, baka hindi na tayo doon makalusot eh. Ayan, marami pa rin tao kahit medyo masama yung panahon. Mura kasi ang bilihin ngayon eh. Last day ng palengke. Ayan, shout out sa mga namamalengke ngayon. Oh, di ba? Daming tao. Daanan lang natin to tapos akyat na tayo sa ano, sa Willis. Ano kaya kung makalusot tayo dyan? Tricycle na normal lang nababalik na yan eh kasi di sila dyan makakadaan. Pero tayo kaya nating lumusot dyan. Ayan, katatapos lang siguro ng misa.
Grabe!
Ayaw nila magsigalaw. Ayun, tatay naman kasi mali na yung salubong nito eh. Andiyan na sa kanan. Ayan, wag lang tayo makasagi ng tao.
Rekta na natin to, wala na tong balikan. Ayan o, sino magsasabing walang pera mga taga-Ragay? <laughs> Di ba? Ganito eksena dito pag after ng piyesta tapos huling linggo na ng huling araw na ng palengke na pang piyesta. Kaya ganito eksena nito dito. Blockbuster. Kaya kalokohan niya nagsasabing walang pera ang mga taga-Ragay. Diyan sa pinasukan natin na naglakad tayo. Diyan mahirap makapasok ang motor. Pipilitin yata ni Kuya Ahil. Hindi ko na siya. Diyan mahirap makapasok ang motor. Matindi ang tawaran dyan ngayon kasi last day na ngayon ng palengke.
50 pesos lang dito pakabit.
Ayan oh.
Tempered glass po kayo dyan. Available for all unit. 50-50.
Sarap mamili ngayon. Last day ng palengke. Ang daming murang bilihin. Tito Kicks oh. Nasa gitna na yung mga namimili. Wala na, hindi na kasya. Galit si Kuya, oh, pakalat-kalat kasi sa gitna ng daan. La, Kuya, hindi ka na dyan pasok. Huwag ka nang dumiretso.
Hey, hey, business!
Hirap ka na dyan, sigurado. Ayan. Hirap talaga pag maraming tao. <laughs> Last day na kasi ng palengke kaya maraming tao. Marami na ring tawaran dyan, sigurado. Daming murang bilihin eh.
Marunong si kuya. Pagdating sa intersection, kung sino yung unang tumigil, siya yung unang mag-go. Ganyan yung rules sa intersection. Kaya kapag ka dumating ka ng intersection, tapos may makakasabay ka, pag dumire-diretso siya, alam mo na, walang lisensya yun. <laughs> Kasi walang alam sa traffic rules. Di pa nila inaalis yung ibang banderitas dito, oh. Diyan pa, oh. Buti na lang talaga, hindi ngayon umuulan. Masama lang yung panahon, pero hindi umuulan. So, ayan, oh. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng ating vlog. Ayan. Bale, nasa 300 plus na lang yata. 10K followers na tayo. So, ayun, sana maabot natin yung 10K followers. Kung natutuwa man kayo sa mga vlog natin, ayan. Pa-share na lang and pa-follow na lang po ng Facebook page natin. Dito na tayo sa highway ba? Ayan, shoutout kay ano, Boss Martin Bogs Bugagaw. Ayan, sarado pa. Kila Boss Adam at saka kila Boss Cook sa Motor Star, Ragay. Shoutout din sa mga taga Motor 3. Lahat na dahil kasi ito dito. Nandiyan, ilan-ilan na lang. Yan, bukas na rin pala yung Andok's. Meron na kayong choices. Uy, baha. Sa kabila rin. Baha rin. Meron na tayong Andok's. Nadagdagan yung bilihan ng manok natin. Meron tayong Chooks to Go. Meron tayong Chookies. Meron tayong Crispy King. Ayan, dumagdag. Meron na ding Andok's. Ayan o. Try tayo dyan bumili minsan. So ayan, hanggang dito na lang yung vlog natin. Kasi papasok na tayo sa trabaho. Shoutout na lang sa lahat na makakapanood ng video natin na to. Ayan. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. So ayun, kung natutuwa man po kayo sa vlog ko, ayan, ma-follow na lang po ng page at saka ng pa-share na lang po ng mga videos natin para mas marami pa pong makapanood. Ayan, tsaka para updated din po kayo lagi sa mga pinupost ko. So ayan, hanggang dito na lang yung vlog natin at see you po sa next vlog. Peace out.